Sa isang maliit na bayan sa Bicol, isang nanay ang may itinatagong lihim. Maglalakas loob siyang ikwento ito sa unang pagkakataon. Mahigit 5 taon na ang nakalilipas, isinilang ni Claire ang isang espesyal na bata. Isang batang hindi niya kadugo. Ngayon, may misyon si Claire.
Naiiyak po ako. Kung wala sana siya sa akin, maganda sana yung buhay niya doon.
Ang kwento ng mag-ina sa Bicol, larawan ng isang lumalalang suliranin. Ang lumalawak na kalakaran ng underground surrogacy o ang pagbubuntis para sa iba.
Hindi ako makapaniwala na ganun pala mangyayari.
Unti-unti naming pinasok ang mundong nakakubli sa marami.
Mga foreigner po kasi yung naglalagay sa amin.
Ang mga foreigner, foreign doctors?
Opo. Opo, sir.
At kinausap ang ilang nanay na pasan ang matinding kalbaryo.
Kaya mo ba? Kaya mo ba i-let go yan? Kapalit ng pera.
Ano ang tunay na kapalit ng pagpapaupa ng sinapupunan? At ang paggawa ng bata, wasto bang gawing kalakalan? Sa isang payak na komunidad naninirahan ang pamilya ni Claire. Magandang hapon po. Dito po ba si Claire? Dito po si Claire? Ay!
Hello po.
Kayo si Claire, Nay?
Opo. <laughs> Hello po, sir.
Hello! Nice to meet you po. Ako po si Atom.
Nice to meet you din po.
Nice to meet you. Asan po si ano? Asan po yung anak ninyo?
Dito po. Pasok po kayo.
Sige po. Ah, hello!
Oh, hello.
How are you?
How are you?
<laughs> Busy sa cellphone. How are you?
Yes.
Ano pangalan mo?
Ano daw pangalan?
Ha? Shaolin! <laughs> Xiao ang palayaw ng anak ni Claire, short for Shaolin. Hindi ito ang tunay na pangalan ng bata, kundi binansag lamang sa araw mismo ng kanyang kapanganakan.
Kasi nung nanganak po ako, sa lying in po, paglabas po niya, sabi ng midwife pagka ano, ay, bakit Shaolin to?
Oo.
Walang buhok. Ang kinis po kasi ng ulo niya. Tapos singkit na singkit.
Singkit na singkit.
Opo, parang guhit lang yung mata niya.
Oo. Yon ang unang mapapansin kay Xiao. Malayo ang itsura nito sa kanyang ina. Maselan ang kanyang sitwasyon. Pero sa kahilingan ni Claire, ipapakita namin ng mukha ng bata. Baka raw kasi makatulong ito sa paghahanap sa kanyang tunay na mga magulang.
Tayo, taas ang kamay. Okay, so ano-ano yung mga alaga niyong hayop sa bahay? Ha? Ikaw siya, anong alaga mo? Anong tawag mo? Ha? Kotse? Uy, what?
Sa eskwelahan, bibong-bibo si Xiao.
What?
Nakatutok sa mga gawain at laging sumasagot sa mga tanong ni teacher.
Eto, ano to? Gam-gam. Ano to? Hindi pwedeng hindi mo siya tawagin kapag on recitation kami kasi talaga iiyak yan.
Palakaibigan din si Xiao. Magiliw sa kanyang mga kaklase at magaling magbikolano.
Tama ni yan.
Pinoy ang diwa, pero tila imported daw ang packaging.
<laughs> Sabi nga na, made in China daw yan. <laughs>
Pero in terms of yung pag-uugali, pagsasalita, parang hindi na siya iba sa ibang mga bata.
Oo, kasi dito naman, kasi kumbaga, yun ang kinamulatan niya. Sino mauna? Sige daw, halika rito, Charlene. Pakita mo yung pangalan mo kung tapos ka na. Dali. Halika! Dito ka na. Okay, ayan. Tapos na si Shaolin. Palakpakan natin si Shaolin. Very good. Very good na si Shaolin.
Dahil sa kanyang itsura, may mga panahon ding kinukutya si Xiao.
Okay. Yung tapos na?
Hindi lang ng mga bata, kundi minsan kahit ng ibang matatanda.
Isang beses po, nagsumbong po sa akin si Xiao, sabi daw, Ma, sabi nung isang nanay doon, Chinese daw mama ko.
Ano sabi niyo sa kanya?
Sabi ko sa kanya, ako yung mama mo. Kasi hindi niya pa naman po maiintindihan pag pinaliwanag ko sa kanya.
Dahil sa kanilang sitwasyon, maging si Claire, tampulan din ng di magandang usap-usapan sa komunidad.
Yung mga kapitbahay nagtatanong, sino tatay niyan? Bakit ano? Mahirapan po ako mag-explain, <laughs> sir. Ganun. Ang hirap ipaliwanag. Sabi niya, nagpabuntis na yan sa ibang lalaki. Ganun. Nag-abroad para magpabuntis lang. Ganun po.
Sakit naman ng mga salitang ganun.
Masakit po. May naririnig po ako sa pokpok. Meron po mga ganon. Kasi yung iba po, di naman nila naiintindihan yung tungkol sa yung surrogate mother po.
Surrogate mother si Claire. Sila yung mga nanay na nagbubuntis para sa iba. Gestational surrogacy ang kanyang pinagdaanan. Ibig sabihin, inilagay sa kanyang sinapupunan ang embryo na nabuo sa pamamagitan ng tinatawag na in vitro fertilization o IVF. Pagkasilang kay Xiao, ibibigay na sana siya sa tinatawag na intended parents. Pero may nangyari. Pakikwento nga po sa amin na yung napagdaanan ninyo.
Naging DH po ako sa China ng 3 months po. Tapos may tumawag sa akin kaibigan na kung gusto ko daw mag-surrogate mother. Yung sabi nga na magbubuntis lang daw po ako ng ano, ng yung mag-asawang hindi magkaroon ng anak. 9 months lang makakauwi na tayo, tapos may pera pa tayo.
Magkano yung alok nila sa inyo?
1 million po.
Siyempre, malaking halaga yon.
Yun po, kaya pumayag po ako.
Mahigpit na ipinagbabawal ang surrogacy sa China. Lihim na inilipad si Claire sa ibang lungsod. Sinuri ng mga doktor. At nang pumasa sa mga test, linagyan na ng embryo. Sa unang dalawang subok, hindi matagumpay ang surrogacy. November 23, 2018, dinala siya sa clinic sa pangatlong pagkakataon.
Pagkatapos po akong i-implant, wala pang mga 10 minutes pa lang po akong nakahiga. Bigla pong may kumatok sa kwarto. Sabi ng nurse na Chinese, go, go, go. Tumingin po ako kasi nagtatakbuhan na po sila.
Oo.
Niraid po yung clinic kasi wala daw pong permit.
Kinulong kayo?
Opo.
Wow, gaano katagal ka nakulong?
1 month po. Tapos nakauwi din po ako after 1 month. Nung dineport po ako, walang-wala po ako ng pera. Pagdating ko nga po ng airport, iyak ako ng iyak kasi wala akong pamasahe. As in po, pag uwi ko, suot ko lang dala ko.
Nakitira muna si Claire sa isang kaibigan sa Maynila. Ang hangad na ginhawa para sa pamilya na nagtulak kay Claire na mangibang bayan, nauwi sa wala. Pero may baon pala siya mula China.
Nung nakauwi na po ako ng Pilipinas, mga 1 month na po siguro, lagi pong masama yung pakiramdam ko. Sabi nung kaibigan ko, magpa-check up ka. Nung nagpa-check up po ako sa OB, positive po.
Buntis ka.
Buntis po. Trauma po ako, na-stress, di ko po alam kung anong gagawin ko.
Naalala mo yung araw na yun nung sinabi sa'yo ng doktor?
Opo.
Ano yung pumasok sa isip mo?
Parang gumuho po yung mga pangarap ko.
Bakit?
Eh, buntis ako, paano ko bubuhayin yun?
Matapos maaresto sa China, tinaguan na siya ng kanyang recruiter. Sa loob ng halos 6 na taon, wala siyang nakuhang impormasyon tungkol sa kaso at kung sino ang mga tao sa likod nito. Ilang litrato at video lang ang nananatili sa kanyang cellphone na nagsisilbing paalala ng mapait na karanasan.
Itong picture po na yan, sa labas po yan nung yung kondong tinitirhan namin. Bali, nasa taas po ako, kinuhaan ko po siya pag ano, sa bintana.
Parang staff house niyo to.
Opo, staff house po namin.
At tapos hindi kayo pwedeng lumabas dito.
Hindi po kami nakakalabas ng walang kasama.
So ilang taon ka lang nito?
Mga 29 po. 29 po ako.
Ba't mo naisipan mag-selfie?
Ano lang po, parang souvenir ko lang dun sa lugar na yun.
Magagara yung mga bahay sa likod eh.
Opo, ang gaganda po niyan. Tapos halos parang para-parehas po yung mga bahay. Yan po, driver.
Sino to?
Mga kasama ko din po, check up po kami niyan. Tapos ito po, driver po. Iyan po yung driver. Tapos siya din po yung naghatid sa akin sa ano, yung sa liblib na lugar na yung time na i-implant ako. Siya din po.
Buti pumayag siya na magpa-picture.
Hindi niya po alam yan. Hindi niya po alam.
Ah, oo. Pinakatatago ni Claire ang mga litrato at video. Lalo't baka makatulong ang mga ito sa kanyang hangarin ngayon. Ang mahanap ang biological parents ni Xiao. Kilala niyo po ba yung magulang ni Xiao?
Hindi ko po kilala. Ang kontrata po kasi is pag nakapanganak ka na, saka mo makikilala yung parent ng bata. Tapos yung bata, hindi mo na makikita.
Kasi minsan po naaawa po ako sa kanya pag tinitingnan ko po siya habang natutulog. Naiiyak po ako. Kung wala sana siya sa akin, maganda sana yung buhay niya doon.